Nakakalungkot nga na balita ito para sa mga Paunine fans and supporters, dahil ang inaakala nga ng iba, na dito na magkakaalaman na meron pa ding Janine Gutierrez at Paulo Avelino o ang Paunine. Dahil ang inaasahan nilang pagsuporta ni Janine kay Paulo sa naganap na premiere night ng movie nito, ay siyang pinaka-inaantay ng mga netizens. Ayon nga sa mga netizens, marahil ay ito na nga daw ang sagot sa mga intriga at chismis na kumakalat sa social media. Na di umano'y break na talaga sila. Dahil kung totoong sila pa talaga, ay ito na nga daw ang pagkakataon ni Janine na patunayan na sila pa din ni Paulo Avelino at handa niya itong ipaalam at ipakita sa buong mundo. Ngunit, sa hindi nga daw inaasahan, ay walang Janine Gutierrez na nagpakita ng suporta sa nasabing premiere night para sa movie ni Paulo na Elevator. Kaya naman, nagkaroon nga ng mga haka-haka at spekulasyon ang mga netizens patungkol sa pang-iintriga kina Janine Gutierrez at Kim Chiu. Na di umano'y hindi sila nagpapansinan sa ASAP Natin To, na baka marahil, dahil ang isa ay isang past relationship na, at ang isa naman, ay ang present relationship ni Paulo Avelino.